Okay guys, tayo naman ho ngayon ay mag-ayos po ng spin dryer po, labamatic, ano. Ito ay umuugong lang, ano, pero ayawumikot. Yan. Check ho natin to. Yan, nakasaksak na ho yan. So, ano natin. Yan. Tingnan natin. Wala ho, tumutunog lang. Wala hong pan. Okay. Patay na ho yan para huwag ho masira. So, tanggalin ho natin. Yan. Tapos, kakalasin ho natin yan. Yan, tanggal ho natin. Tapos ito. Buksan ho natin yan. Tuloy pa rin po ang kunang timer. Tanggalin natin. Yan, bagong-bago pa ito. Tunog lang, ano. So, mabilisan lang ho ito. Para ho mabilis. Diba yung iba ho, chine-check po agad nila yung capacitor. So, tingnan natin ho ito. Baka brake lang ito. Mabilisan lang ho ito. Yan. Ito. So, mabilisan lang ho ito. Saksak ho natin. Tapos, off ho, i-on ho natin. Ito ho yun, oh. Iangat ho natin yan, oh. Yan. Yan, iangat ho natin yan. Yan. Open ho natin. Yan. Ito natin. Ayan, umikot, oh. Yan. So, ayos po yung capacitor. Ibig sabihin, naka-brake lang po siya. So, yan, ayusin ho. Ibababa ho natin. Yan. Para mamatay. Tunog lang. Yan. So, alam na ho natin ang sira po niyan. Ayusin ho natin yung brake. Okay ho, di tayo ho ay mag-a-adjust lang dito. Ano, adjust natin yan. Yan, kung mapapansin ho ninyo, oh, medyo kakaiba ho ito. Dahil yung iba, so medyo tatanggalin ho natin ito. Okay guys, yan ho. Yan, hindi ko ho muna isinagad sa baba para mamaya na lang ho natin i-adjust kung hindi pa rin po siya obra. Yan. So, yan. Ho natin.
So, power. Tapos ito. So, yun. Okay na ho. Diba? Okay na ho siya. Tingnan na natin itong capacitor. Oh, ito ang capacitor niya, oh. So, mukhang okay naman siya. Kasi naugong pa naman ho eh. So dito lang nga, ito na yung naging problema kanina. Ka-brake lang. Sayang oh, bagong-bago pa oh. So ganyan ho, mabilisan po yan. No, tatlo lang naman ho kasi ang dahilan yan. Sira ang capacitor, naka-brake, at saka po yung sa motor. Yun lang. So pero pinakamabilis po niyan para malaman, taas lang po ito kung nagana ang brake. Yung tulad ho ng ginawa ko kanina. So kung nakagano pa rin po at tuloy pa rin ang ikot, ang ugong, hindi siya umiikot, ibig sabihin si capacitor na po ang may sira. So ganun lang. Okay po, salamat po ng marami. Nawa ho'y nakatulong ang video pong ito. Salamat po. God bless.